Testing natin. Yan. Yan, magandang araw mga kabutingting. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga silent viewers. Salamat po sa sumusuporta sa ating munting channel. Unti-unti na po umaangat yung ating mga subscriber. Salamat po. Pag-support naman po. Sa mahigit 100 na tayo. Sana aabot tayo ng 500. Maging masaya tayo. Masaya tayo lahat. May gagawin tayo dito, XR150. So ang unang gagawin natin dito is problema nito. Tagal na ito nakatambak. Kita-kita naman natin na walang kadena, wala dahil galing ito sa ibang shop. So ang gagawin natin dito, papaandarin muna natin to. Ang daming kulang ng motor na ito. Halatang halata na patay na patay na. Ito, wala nang spark plug cap. Wala ring kick arm. So ang unang gagawin natin dito, wala pang susian. Ito, walang susi. Kinuha ko lang ito sa ano, sa may stock ng susi dyan. Oh, ayaw matanggal itong ating tangke. So gagawin natin dito, ilalapit natin ito sa ano, sa ating kaibigan na gumagawa nito. May gumagawa tayong kaibigan nito. So goods naman siya, pumapasok naman ito dito, walang problema, naka-on naman. So kailangan muna natin mapalabas yung kuryente ng motor na ito. Kuryente sa kanyang spark plug kasi sabi ng nagdala nito dito, hindi daw mapapalabas nila ng kuryente motor na ito. So unang ginagawa natin para mapalabas natin yung kuryente, naglagay muna tayo ng battery. Ito, mumurahin lang na battery yung ginagamit natin. Yan, nakalagay na siya. So, una, on natin ang susian. Hindi nagpa-function yung kanyang neutral light. So, titingnan muna natin ang kanyang fuse. Gamit tayo ng test light. So, clip natin yung ating test light clip sa ground ng ating battery. Tapos testing natin. Goods naman. So, dadako tayo dito sa ating starter relay dahil yung kanyang starter relay nandito naka-imbak yung kanyang fuse box. So, titingnan muna natin yung kanyang fuse kung may kuryente ba. Ito yung linya mula sa kanyang battery patungo sa kanyang starter relay. Tapos, itong maliit na ito, ito yung linya na ito patungo sa ating fuse box na kukonekta dito sa ating socket. May fuse ito dito para magkaroon ito ng accessories wire. Tingnan muna natin mga kabutingting. So, ito na yung ating linya ng ating fuse box. Ito ang dalawang pula. Test light natin yung isa. Goods naman, may konting pumapasok. Sa kabila, goods naman. So, meaning yung ating fuse, all intact pa rin. Maganda pa rin itong fuse. Itong dalawa, Itong yellow at saka green. Yan, sa ilalim. Ito yung positive mula sa ating trigger sa ating starter, sa starter button doon. At itong green, ito yung ground ng ating relay. So ito yung dalawa trabaho nila kung ititrigger yung ating relay para mag-start yung ating starter. Ito. So goods yung kuryente. Okay, goods naman siya. So meaning goods yung ating fuse. Walang problema. Dadako tayo sa ating susian. Tingnan muna natin yung ating susian kung may kuryente bang pumapasok mula dito patungo sa harness ilalim.
Fast forward tayo, hindi ko na pinakita kung anong ginagawa natin sa susian. Nagkaroon lang ng lost contact yung kanyang socket at gumana naman yung ating susian.
Yung kanyang wiring itaba. Ito. Kasi iba na yung itong socket niya, hindi na ito katulad. Problema lang, nagkapalitan lang itong dalawa, yung green at saka itong dalawa. Ground at saka yung positive input niya, yung 12 volts CDI. Tama no? Dahil mahal yung CDI ng XR 150, ito yung gagawin natin. Ito yung CDI na ipapalit natin. Okay. Nakorek ko na yung kanyang wiring. Ito. Tingnan nyo yung green ng ground. Yung green sana, ito yung ground. Pero nagkapalitan lang. So ito goods na. Ayos na natin yung kanyang wire. So bali, ito yung CDI na ipapalit natin. CDI ng CB125. Sa mga hindi pa nakakaalam, no, pwede rin ito palitan nyo ng CDI ng TMX Supremo. Pero ang available sa atin ngayon is sa CDI ng CB125. So ito yung gagamitin natin. So hindi pa nakakaalam yung CDI ng Wave Gilas 125, XR125, at saka XR150, at saka TMX Supremo, magkatulad lang. So may clue na kayo. Kapag wala kayong CDI ng XR125, kung may TMX Supremo kayo, pwede nyo nang ilagay. Kung may Wave Gilas kayo, pwede rin nyo ilagay. At kung may XR150, meron kayo, o pwede rin nyo ilagay. Ito na yung ipapalit natin. Okay. Ito, walang pinagkakaiba, 4 pin lang sila. Wala ka nang alisin kapag standard yung socket ng harness ng XR mo. Wala ka nang plug and play lang, wala ka nang iba dito. Katulad sa 4 pin. So ayusin muna natin yung starter niya nito kasi walang kick. Problema na to yung kanyang kick. Ayaw kumagat. Hindi ko alam kasi bago lang ito dumating sa atin. So ang mission ko nito, paandarin muna natin para malaman natin kung ano masusunod, kung tatakbo ba ito hindi, kasi unang-una kailangan ito umandar para maalam natin kung ano yung problema ng kanyang motor, kasi hindi ko alam kung anong ginalaw ito sa unang shop.
Step by step ko lang. Una, kailangan natin mag-function yung kanyang push button kasi yung kanyang kick ayaw gumana. So switch on natin sa pag-check ng ating push button ito. Push natin yung itong yellow na may lining na red. Ito yung galing sa ating push button. Ito yung positive output ng ating push button kasi positive trigger yung push button natin. Tingnan natin kung may kuryente bang lumalabas. May kuryente lumalabas. So check naman natin yung kanyang ground. Ito yung kanyang negative. Ito yung green. Kailangan yung ating slide clip nasa positive ng ating battery. So check natin yung kanyang ground. Itong kulay green na may lining. So kailangan naka-positive yung ating slide para malaman natin kung goods. So kapag tinusok natin yung green, kailangan iilaw to. So hindi to iilaw, wala tong ground. Ayan. So walang ground yung ating relay, kaya ayaw pag-trigger. So kailangan natin lagyan ito ng ground. Cutting tayo dito, tapos try natin jumper dito sa ground ng ating battery. So ito lang muna yung sample natin, binalatan natin yung kulay green. Tapos nag-direct lang tayo ng ground sa battery. Tingnan natin kung gagana ba yung kanyang push button. Try na natin kung tutunog ba yung ating starter. Yung push button natin, switch on na. So goods na siya, may push button na. So napapalabas na natin yung kanyang kuryente.
Sleeping.
Leonard. Wala.
May ilaw-ilaw na.
Hirap na, wala.
Ah.
Aw na day. O kita man.
Ah, uy.
Testing natin. Yan. Kuryente na lumalabas. So goods na, napapalabas na natin yung kuryente. Ang susunod natin gagawin dito, tingnan natin yung kanyang compression. Kasi yung kanyang tangke yun, no? Nakabaliktad. Nilad pa natin kasi marami na yung opera. Dinikitan natin, niremedyo natin ng ano, ng limton, ng plastic epoxy. So hanapin mo natin yung compression nito. Kapag mayroong compression nito, linis lang ang karburador. Kapag present talaga yung compression, kailangan may compression dito sa makina, may gasolina sa kanyang karburador at may kuryente, sigurado andar yan sa makina. Yan lang po. Kapag nagpapaandar tayo ng patay na motor, kagaya nito, kailangan natin itong buhayin. So, testing natin kung may compression pag lumalabas.
So, goods, may compressor siya. So, kunti-kunti na lang, karburador hanapin natin. Ito na yung kanyang carb. Kailangan natin linisin kasi oh, dumi-dumi. Ayan. Sa paglilinis pala, gumagamit tayo ng carb cleaner para madali. So, hindi ko na papakita kung paano natin linisin yan kasi may video na ako nito. Moment of truth. Chok nard? Wala. Chok wala. Chok. Butangan tag blackboard para way chok. Allah ka diyo, it's alive. Oh.
Pera rin.
Neutral na. Neutral na. Wala yung neutral indicator kay putol. Iputol lang. Wow, maganda ro. Ganda pa ng tunog. Oh. Yan, oh. Punta na yung XR na ginagawa natin mga kabutingting. Oh. Oh, yan oh. Lagyan naman natin ng dextrose kasi yung ano, yung tangke niya na ano pa. So ito muna ang dextrose ang anuhin natin.
Bali yung tela kahintang ang tanggi.
Umog. Ah, umog. Ah, dali na. Tangke. Dali, okay na. Hindi na problema.
Dara ko.
Okay. Start ulit. Ulo! One click! Oh. Oh, it's alive! Oh. Yan. So, success yung kinabit natin na CDI. CDI ng 125. Oh, maganda pa yung andar ng makina. Sa atin yung kanyang minor. Yan. Oh, goods pa. Yan lang po. Buhay na yung natutulog. Yung matagal na natulog, sabi ng pumunta dito ng kasama na may-ari. Sabi niya, ilang buwan ko ba daw ito mapapandar eh. Yan, pinupusan ko na. Para hindi tayo abot ng isang buwan, para abot tayo ng 2 buwan.
Hanggang dito na lang po ang ating video. Sana may natutunan kayo. Shout out po sa ating mga subscribers. Maraming salamat po sa inyo sa inyong mga walang sawang suporta. At God bless po sa inyong lahat. Paalam!